Pinagtatagpo ang ating landas sa hindi inaasahang oras. Nabuo ang pagkakaibigan at sa hindi inaasahang panahon, pinatibok mo ang puso ko sa muling pagkakataon. Muling sumilay ang ngiti sa aking mga labi na pumawi ng aking mga pighati. Kaya mas pinili kong manatili na kahit alam ko nang ibigin kay isang malaking pagkakamali. Ipinaglaban ko yung pag-ibig na alam kong mauuwi lang sa wala. Hanggang sa isang araw nagising ang puso ko na hindi pwedeng ipilit ang ninanais kong pag-ibig. Dahil sa meron ng nagpapasaya sa'yo na minahal mo ng buo at minahal ka ng buo. Napagtanto ko na kahit anong kapit, kahit na ito'y walang kasing higpit, alam kong matatalo lang ako sa taong gusto mo at sa pag-ibig na kailan may di ko na maipipilit.